Lumipad, lumipad ang ibon, ang ibon, ang ibon. Lumipad, lumipad ang ibon sa magandang pugad. Tumakbo, tumakbo ang pusa, ang pusa, ang pusa. Tumakbo, tumakbo ang pusa sa loob ng bahay. Tumalon, tumalon ang aso, ang aso, ang aso. Tumalon, tumalon ang aso sa magandang bakod. Gumapang, gumapang ang pagong, ang pagong, ang pagong. Gumapang, gumapang ang pagong sa karagatan.
Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Teacher Cristel. Sino nga ulit ako? Tama, ako si Teacher Cristel. Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay nasasagot ang mga tanong sa binasang kwento. Handa na ba kayong makinig ng panibagong kwento, mga bata? Mukhang handang-handa na kayong makinig sa akin. Ngunit bago iyon, meron lamang akong ilang katanungan. Sino sa inyo ang nakakita na ng isang kuneho? Wow! Mukhang marami na sa inyo ang nakakita nito. Ano ang nakikita niyong kulay nila? Tama! Maaaring ang kulay nila ay kayumanggi, puti o di kaya ay itim. Alam niyo ba, mga bata, na ang kuneho ay isang hayop na mabilis din kung tumakbo? Sa kabilang banda, meron ba kayong hayop na alam na mabagal kung tumakbo o lumakad? Tama, ang pagong. Ang pagong ay mabagal lumakad dahil sa mabigat ang kanilang katawan at maliit ang kanilang paa. Nakakita na ba kayo nito, mga bata? Wow! Mukhang marami na sa inyo ang nakakita nito. Ang pagong ay karaniwang nakikita sa dagat at ang kanilang kulay naman ay kayumanggi na may kasamang berde. Ngayon, mga bata, para sa kwentong aking babasahin, ating makikita ang kahalagahan ng pagtitiyaga. Handa na ba kayo, mga bata? Pero bago ko basahin ang kwento, may iiwan akong isang tanong sa inyo na masasagot natin pagkatapos kong basahin ang kwento. Naiintindihan ba, mga bata? Mahusay! Ang tanong na aking iiwan ay sa paanong paraan na ipakita ni Pagong ang pagtitiyaga? Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Kuneho at ang Pagong. Ano nga ulit ang pamagat ng kwento, mga bata?
Tama! Talaga namang nakikinig kayo sa akin. Ngunit bago ko basahin ang kwento, may ilan lamang akong patakaran bago ko ito simulan. Ito ay mama. Maupo ng maayos, ayusin ang upuan, makinig ng mabuti, antayin ang tawag bago sumagot. Naiintindihan ba, mga bata? Kung ganon, ano nga ulit ang dapat nating tandaan? Tama, ito ay mama. Ngayon atin ang simulan ang kwento, mga bata.
Ang Kuneho at ang Pagong.
Isang araw, habang naglalakad si Pagong ay nakasalubong niya si Kuneho. Palibhasa, makupad maglakad ang Pagong, kaya pinagtawanan ito ni Kuneho at nilibak. <laughs> Haha! Napakaiksi ng paa mo, Pagong! Kaya ubod ka ng bagal maglakad. Wala kang mararating niyan. At sinundan iyon ng malulutong na tawa ni Kuneho. Bago ko ipagpatuloy ang kwento, ano nga ulit ang dahilan bakit pinagtawanan ni Kuneho si Pagong? Tama, dahil mabagal ito at maliit ang kanyang mga paa. Labis na nainsulto ang Pagong sa mga sinabi ng Kuneho. Para patunayan na nagkakamali ito ng akala, ay hinamon niya ang Kuneho. Maaaring mabagal nga akong maglakad, ngunit matibay ang katawan ko. Hindi mo ako matatalo, ang sabi ng Pagong, kaya lalo lamang siyang pinagtawanan ni Kuneho. Nabibigla ka yata, Pagong. Baka mapahiya ka lamang, wika ni Kuneho. Para magkasubukan tayo, magkarera tayo patungo sa ituktok ng bulubunduking iyon, ang sabi ni Pagong habang tinuturo ang abot tanaw na bundok. Ganun na lamang ang katuwaan ng mayabang na kuneho sa hamon na iyon ni Pagong. Ops! Bakit na nga ulit hinamon ni Pagong si Kuneho? Tama, dahil labis siyang nainsulto dito, kaya gusto niyang patunayan kay Kuneho na nagkakamali ito. Nagtawag pa ito ng mga kaibigan para manood sa gagawin nilang karera. Gusto niya lalong libakin si Pagong sa harap ng kanyang mga kaibigan. Oras na matalo niya ito. Nakapaligid sa kanila ang mga kaibigang hayop. Si Matching ang nagbilang para sa pag-uumpisa ng paligsahan. Huhuha! Huhuha! Handa na ba kayo? Ang sabi ng Matching. Magkasabay na tumugon sina Pagong at Kuneho. Handa na kami! Ang sabi nilang dalawa.
Huhuha! Huhuha! Isa! Dalawa! Tatlo! Takbo! Sigaw ni Matching.
Sa tingin niyo, mga bata, sinong mananalo? Si Pagong o si Kuneho?
Magkasabay ngang humakbang ang dalawa mula sa lugar ng pag-uumpisahan. Mabilis na nagpapalundag-lundag si Kuneho. Halos sandaling minuto lamang ay naroon na siya sa paanan ng bundok. Nang lumingon siya ay nakita niyang malayong malayo ang agwat niya kay Pagong. Patuloy sa kanyang mabagal na paglakad si Pagong habang pinagtatawanan siya ng mga nakapaligid na hayop. Hindi pansin ni Pagong ang panunuya ng mga ito. Patuloy siya sa paglalakad, walang lingon-lingon. Samantala, si Kuneho ay halos mainip na sa paghihintay na makita si Pagong sa kanyang likuran. Ilang ulit na ba siyang nagpahinto-hinto, pero wala ni anino ni Pagong. Palibhasa, malaki ang tiwala niya sa sarili. Alam niya ang kakayahang tumakbo ng mabilis. Ipinasya niyang maidlip muna nang makarating siya sa kalagitnaan ng bundok. Tutal, nakatitiyak naman siya ng panalo.
What's? Anong ginawa na nga ni Kuneho nang labis siyang mainip sa paghihintay kay Pagong? Tama, nang dahil sa sobrang tiwala sa sarili, ay naupo siya sa ilalim ng puno at nakatulog.
Patuloy naman sa kanyang mabagal na paglakad si Pagong paakyat hanggang sa marating niya ang kalagitnaan ng bundok. Naraanan pa niya si Kuneho na mahimbing na natutulog at malakas na naghihilik. Nilampasan niya ito at nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa marating niya ang hangganan ng kanilang karera. Nang magising naman si Kuneho ay muli itong tumingin sa ibaba ng bundok. Subalit, hindi pa din makita si Pagong. Humanda na siyang maglakad muli paakyat ng bundok. Subalit, ganun na lamang ang gulat niya nang matanaw si Pagong na naroon na sa ituktok ng bundok. Naunahan na pala siya.
Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Ngayon, balikan naman natin ang aking iniwan na tanong kanina sa paanong paraan naipakita ni Pagong ang pagtitiyaga. Tama, siya ay patuloy na naglalakad kahit na mabagal. Siya rin ay hindi sumuko. Para sa gawain niyo ngayong araw, sagutan lamang ang mga tanong mula sa napakinggang kwento at ilagay ito sa malinis na papel.
Salamat sa panonood, mga bata. Hanggang sa muli!